Welcome po sa Pasay Central Church Youth Camp. Dito po sa The M R D Mushroom Factory. So,
Bawat session may prepare po na dalawang activities kung kakayanin po ng ating oras. So, ganun po ulit yung gagawin. Po, sunod po ay yung sa ating food. Sinong ma- di ba po aware naman po kayo, kanya-kanya po tayong baon, no?
Good morning mga idol! Ang video ito mga idol ay kuha natin noong nakaraang November one, two, and three, twenty twenty-four sa Barangay Pook, Silang, Cavite. Ang event na ito mga idol ay Pasay Central Church Youth Camp twenty twenty-four na bihira lamang mangyari sa loob ng isang taon. Ito pala si Brother Michael Alcobera ay masipag at excited nang masit up ang kanyang bagong tent galing sa Decathlon. Ito naman ang ating mag-ina ay nag-enjoy at sinulit ang kanilang pagsama dito sa Youth Camp. Siyempre kapag ganitong oras ay gusto mo nang kumain ng masarap na pagkain kasama si Pastor Libanti at si Kapitan Pat Humuwad. Ayan ating masisipag at youth advisor natin yan. Ito naman si, ah, Brother De Los Reyes at si Brother Francis kasama ang kanyang mga kabataan nagsisit up ng kanilang mga musika. Mag-concert yata sila maya-maya. Ito naman si Dennis ay hindi mo akalain ganito kasipag pagdating sa kusina. Ito naman si Brother M D ay naghanda ng pagkain para sa kanyang mag-ina. Ito naman sila ang ating mga kasama at kapitbahay ng ating tent. Ito naman sila ay medyo pagod pa. At ito, selfie-selfie muna tayo habang wala pang activity. At syempre sa ibang mga kabataan na kagaya nito ay gustong mag-enjoy kasi napakaganda po ang place na ito at bihira at medyo malamig at masarap po ang simoy ng hangin. Kaya bihira lamang makakita tayo ng ganitong magandang lugar. Ang ating mag-ina ay sinulit talaga kasi bihira lang po sila sumasama kapag ganitong mga okasyon. Itong mga young people natin ay mga masigasig at kumain muna sila habang nag-antay sa mga activity.
ang mga teams po natin or ang groupings po natin ay Team Kunig. Yun wawalain. Okay po. Ah, ballpen, notebook, and yun pong bandana.
Pagkatapos po ng orientation mga idol, ay diretso na po agad sila sa kanilang mga grupo upang mag-umpisa na sa mga activity na ibinigay ng kanilang mga faculty and staff sa camping na ito. Ito naman ang grupong ito, mga veterano to, kaya iba po ang kanilang grupo. Ayan po, makikita natin na umpisa na po silang, uh, nag-uusap sa kanilang mga magandang activity. At ito naman, ang mga young people ay nakinig habang merong nagsasalita sa harap. At di mo akalain mga idol na mga kaibigan mo na
Namin, kapag marami yung kinuha mo, baka marami yung sabihin eh. So pag isa lang, pwedeng isa lang yung sasabihin mo, di ba?
Yun lang yun. Kaya
Mga introvert, mga nonchalant ako. Ano, ano lang nila, yung parang nag-play sa isa ko po yung lahat kasi di daw po pwedeng...
Bakit? Bakit ba twenty-eight
twenty-eight po yung kinuha ko kasi
Ano daw, baka gamitin daw pang C R, sabi ni Kuya.
Yung facts po namin, kami po, naglalaro po kami ng basketball, volleyball, uh, badminton, ganun, at saka
Yung nakuha ko is thirty-five. Oh. Pero, pero hindi thirty-five yung sinabi ko na facts kasi wala na akong maisip.
Meron ngang kasabihan mga idol na kung gusto mong manatiling bata, sumama ka sa mga bata.
Set, go!
Wow!
Let's go! Wala na, wala na! Set, go!
Galing ah!
Grabe ang bilis natin! Go!
Galing ah!
Okay na!
Ay, bakit hanggang dito na?
Ay, ang daya! Oy, wala na kayo sa linya mo!
Set, go!
Galing ah!
Bawal hawakan po, bawal hawakan. Hawakan yan. Tapos na! Para ano, hindi na hawakan. Yan, sige po.
Sa araw ng Sabado, marami po silang natutunan lalong-lalo na sa napakagandang lecture na ito galing po kay Doc Joylyn Humuad. At ito naman si Pastor ay nagbibigay din po ng inspiration sa ating mga young people na sumama sa mga oras na ito. At pagdating ng gabi ay meron po tayong bonfire na pinangunahan po ni Pastor Joel Abonalis Junior
C N eight, Ed.
O, dahan-dahan, dahan-dahan.
Dito, dito.
Wala may pagtutulakan.
O C N eight.
Teka, teka, teka muna. Wait muna. Palagpasin muna sila, palagpasin.